Good morning, guys. Good morning po. Ayan, ang lakas na naman po ng ulan, guys. Ay, sana'y huwag babaha. <laughs> Sana'y huwag pong babaha, guys. Alam nyo guys, itong aming ano, sinarahan ko po doon sa may kalsada. Nilagyan ko po ng ham. Kasi kung hindi ko po lalagyan ng ham, ay yung pong tubig na manggagaling sa bundok ay nadaan po dyan sa kalsada. Pag wala po yung ham, diretso po yan dito sa amin. Dito po papasok, guys. At pag pumasok po dito sa amin, guys, yan, yun sa kalsada, guys. Eh. Ay dire-diretso po yung tubig kasi mababa na po itong amin. Oh. Kita nyo, oh, mataas na yung lupa sa harapan. Oh, paparito yung agos. Ayan, ayan guys. Oh. Paparito.